Nahihirapan ka ba ngayon sa buhay? Pera-pera lang yan. Hindi mo ba mabili ang mga gusto mong bilhin ngayon? Pera-pera lang yan. Kung may lumapit sa'yo at di mo natulungan dahil wala kang maibigay at talagang gustong-gusto mo sanang tulungan, wala kang nagawa. Pera-pera lang yan. Programang magbabago at magpapaangat ng buhay pinansyal mo at mga tips na makabago na sure na makakatulong sa'yo. D W I Z. Pera-pera lang yan. Kasama sina Angelo Bainio at Kim Gomez at mga ekspertong hindi lang pang social media ang mga advices dahil nag-aral at nagpaka-expert talaga. D W I Z. Pera-pera lang yan sa Aliw Channel twenty-three, D W I Z, A M Metro and Mega Manila at sa lahat ng D W I Z News F M Regional Stations. Hatid na nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z.
Welcome sa programang magpapalawak ng inyong kaalamang pang-pinansyal. At syempre kami ang inyong kasama. Ako po si Angelo Bainio.
At ako naman po si Kim Gomez.
At welcome po sa programang Pera,
Pera, pera lang.
Pera lang.
Pera Lang Yan. At syempre pag-uusapan natin ay tungkol sa pang-pinansyal nga, partner. Kaya welcome na natin ang ating financial expert at uh, FinancialLiteracy advocate, Mister Armand Bengco. Sir, magandang araw.
Magandang magandang araw sa inyong dalawa at sa lahat ng ating tagapanood.
Ayun.
Kamusta? Kamusta kayo?
Okay lang kami, sir.
Kamusta sir? Kamusta sir? Ito na sir. Ang uh, marami, mala- malapit na Pasko, Sir Armand. Malapit na rin ang New Year. Uh, so ang tanong ng karamihan, Sir Armand, eh paano ba sir yung tamang pag uh, New Year's resolution?
Yes. Okay, ah, siguro yan eh kasama na ah, sa laging pag dumadating ang Kapaskuhan eh, 'di ba?
Mm.
Lalo na yung aftermath na pagdating ng mga December twenty-six, twenty-seven, sasabihan tayo ng mga magulang natin, "Oy, magmuni-muni ka nga.
Mhm.
Tingnan mo kung ano mga dapat mong baguhin na sa darating na bagong taon kasi in, in a week's time, seven days lang after Christmas or one week after, eh, it's a new year."
Yeah. Mm.
Yes.
Mm.
Ah, tapos mula nung hanggang sa eskwelahan tayo, miski na bata pa, yung apo ko, grade one,
Mm.
Mhm.
inintroduce na sa kanila yung New Year's resolution ah, sa eskwela.
Mm.
Oh, what will you change in uh, uh, kasi nga it's a new year.
Oo. Oo.
Mhm.
Uh, it's the birth of the world, not only your birthday.
Yes.
Mm.
Mhm.
Yun yung new year eh, may bagong birthday ng bagong mundo, no? So, uh, at tayo, lumaki tayo, uh, nakikita natin year in, year out, meron tayong mga, ano daw yung mga paboritong ah, New Year's resolution.
Mm.
Ito, yung may kinalaman sa programa natin. Uy, mag-iipon na ako.
Mhm. Yes.
Yun.
<coughs> Uy, hindi na ako masyadong magiging magastos.
Oo.
Ah, uy, mag-i-invest na ako.
Mm.
Or magpapapayat na ako.
Yes.
Yan.
Ah, di ba?
Balik, balik alindog.
Or balik alindog,
Balik Alindog
Mm.
yun, di ba?
program.
Yan mga nauuso. Ano pa bang mga iba? Ah, hindi na ako masyadong mainitin ng ulo.
Mm.
Ah, ah, magiging matulungin na ako. Ah, bibisitahin ko na yung ah, <clears throat> Matandang uh, yung lola ko, mas
Mm. Mm.
Mhm.
mas madalas kasi hindi na siya nakakalabas pasyal, ako naman ang pupunta. Yan ang mga nilalagay natin, New Year's resolution, no?
Mm.
So, maganda una kung yan eh nasulat.
Yes.
Mm.
Mhm.
Eh, karamihan hindi pa. Pag New Year's resolution, meron ka ba nakakita na pagkatapos makuha yung Starbucks planner, nilagay nila doon sa before ng
Oo. Oo.
Wala, pinang-display lang.
Starbucks planner? Hindi ba? Wala.
<laughs>
Panghawak lang eh. Para lang pakita, oy, regular ako nag-Starbucks ha.
<laughs>
Naka, naka labing walo ba o dalawamput apat?
Hmm.
Naka dalawamput apat beses ako naka,
Uy.
Nagkape.
nakanenok na sticker.
Diba?
Hindi.
Oo.
Buti nga kung nagkape, di ba?
Ay, oo nga, sir.
Nakakaabang ka na ba doon sa, ma'am, ma'am, excuse me, kailangan niyo yung sticker?
Oo. Baka <laughs> yun nga.
<laughs> Kasi pinupuno.
Oo.
Oh, di ba?
Hmm.
Gagamitin pa mga bata.
Oo.
Oh.
Opo, opo.
Sabi ko, pambira to, parang mga nine years old lang, lumapit sa akin, cute-cute na
Naku.
Oo.
bata. Tapos yung nanay, nakakibang doon sa, nakaiba, <laughs> nakaabang doon, no?
Nakabasa.
Kung bibigay ko yung sticker.
Hmm.
Anyhow, um, ayon sa pag-aaral, ah,
Ang cute.
Mm.
globally, and lalo na siguro dito sa Pilipinas, pag kung meron mang New Year's resolution, ninety percent hindi nakasulat.
Mhm. Puro nasa isip lang, sir.
Mm.
Ah, yung mga plano, di ba?
Mm.
Puro taas na lang ng kilay, yung, di ba?
Sasabihin, dapat ikaw, dapat ikaw next year, ano, ganito ka na, ganyan.
Oo, ganito ka na, ganyan, no.
Mm.
Ah, iniisip yun yung, ah, anong tawag dun sa Misa de Gallo, yung misa bago December thirty-one.
Hmm.
Basta yung, yung mass, di ba?
Ay, yung
Opo.
Doon nag-iisip-isip yan eh, ng mga New Year's resolution niya. O kaya yung January one na misa, doon sa mga Katoliko, doon nila iniisip yung New Year's resolution nila.
Mm.
Biro mo ninety percent hindi nakasulat.
Mm.
ten percent lang globally ang nagsusulat.
Mm.
Sa Pilipinas, mas maliit pa yung sinusulat. Eh, di ba natututunan natin dito sa uh, pera-pera lang yan, anything that is planned, dapat nakasulat.
Mm.
Mhm.
Lalo na New Year's resolution. Budget, nakaplan.
Mm.
Yung statement of assets and liabilities, yumayaman ka ba? Isulat mo. Yun yung S A L N.
Mm.
Yes.
Anything na uh, plano, dapat nakasulat.
Mm.
Lalo na ang New Year's resolution. Doon naman sa may nakasulat na New Year's resolution. Nakasulat, di ba?
Mm.
Ilan doon ang natutupad?
Ayun.
Again, ninety ten.
Mhm.
ninety percent of the time, hindi natutupad. ten percent lang ang nakaka, na, uh, na, na, nagagawa nila, nauumpisahan nila.
Talaga nagagawa, oo. Na-accomplish, gano'n.
Hmm. Tako tapos di naman tinatapos.
Oh. Doon sa nakaumpisa, ninety percent na naman, hindi lumalagpas ng March.
<chuckles> Hmm.
Ay.
Ibig sabihin, kinari ang New Year's resolution, hinto na ako manigarilyo.
Mm.
Mm.
O, magagawa nila. Ah, ulitin ko ah, sa sampo, hindi, sa Sa, ito naman, may ano naman si Angela dahil mathematics.
Oo.
Sa one million na katao, seven billion ang tao sa mundo eh.
<laughs>
seven billion.
Oo.
Eh, kasama doon ng mga sanggol, kasama doon yung mga hindi nag-New Year's resolution.
Oo.
Pero doon sa mga adult na dapat may <laughs> New Year's resolution, palagay mo na one hundred million.
Mhm.
Only ten percent ang merong nakasulat na New Year's resolution. Ah, by, no, no. ten percent lang ang merong New Year's resolution.
Mm.
Mhm.
So, sa one hundred million, ten percent, ten million lang.
Mm.
Sa one hundred million na katao, ten million lang ang may New Year's resolution. Dun sa ten million na merong New Year's resolution, one million lang dun ang merong nakasulat na <laughs> New Year's
Okey.
Na New Year's resolution.
resolution. Dun sa one million, one hundred thousand lang dun ang merong nakasulat na New Year's resolution na naumpisahan nila.
Okey.
Mm.
Sa one hundred thousand, sa one hundred thousand,
<laughs> Ah, pababa na baba.
Fifty ah, ay ten thousand, oo nga pala.
ten thousand lang.
Sa one hundred ah Oo.
ten thousand lang, coming from one hundred million, ha?
Mm.
ten thousand lang ang naumpisahan ang New Year's resolution at natuloy-tuloy hanggang March.
Mm.
Hanggang March lang, mm.
Oo. Bakit? Anong nangyari sa ninety thousand?
Oo.
Inumpisahan nila noong January, pero pagdating ng February, hindi na nila tinuloy.
Wala na, oo.
Ayan. Dun sa ten thousand na
Mhm.
Hmm.
lumagpas ng March, one thousand na lang o ten percent ang nag-, natuloy-tuloy nila hanggang buong katapusan.
Mm. Hanggang mm.
Hmm.
Biro mo, from one hundred million, one thousand na lang. Dun sa one thousand na yon, one hundred na lang, hindi kalahati, ten percent, ten percent lang.
Naku, may kalahati pa. Ay, sorry po, ten percent.
Oo.
<chuckles> Mhm.
ten percent lang ang they said it was a very good year starting with my New Year's resolution.
Mhm.
So, parang kung bakit hindi, anong saysay ng New Year's resolution? Huwag ka na mag-New Year's resolution. Wala namang epekto eh. Ito
Oo.
Oo.
nga, biro mo, ito nga oh. Biro mo sa one thousand, one hundred na lang
Mhm.
Mm.
ang may sabing may saysay.
Mm.
Sa one hundred na lang out of one hundred million na katao na, na, uh, one hundred million na katao na pwedeng mag New Year's resolution, ang may epekto lang ang New Year's resolution.
Mm.
Ilang percent, ilang point zero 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 percent, di ba?
Oo.
Now, bakit ba nabibigo yung New Year's resolution
Mm.
Mm.
kung meron man?
Opo.
O, una, uh, una na dyan, hindi nakasulat.
Mm.
Mhm.
Pangalawa, ito, ito makaka-relate tayo, napaka unrealistic. Papapayat na ako. two hundred twenty pounds ako, dapat one hundred ninety ako.
Wow.
Ah, in two months or in
<chuckles>
In two months, oo.
three months or in unrealistic.
Mm.
Mm.
Di ba? Ah, kung Realistic man, unachievable. Unachievable, yung pwede mong umpisahan, pero talagang matinding hirap ang gagawin.
Mm.
Third, the mentality na January one, flip, gagawin ko na yung sinabi ko sa New Year's resolution.
Mm.
Mm.
Eh, kadalasan, dito yung uh, uh, off-cam, pinag-iisipan niyo po namin yung mga topic <laughs> namin dito. Ha.
Oo.
Di ba? Ano ni, ano, uh, gusto ni Boss Angelo, pag-usapan namin eh, habits to make you rich.
Mm.
Mhm.
Yung New Year's resolution, kaya hindi mo magawa, hindi mo maumpisan, hindi mo kasi habit yun eh.
Hmm.
Mm.
Hindi mo habit yung kinari, di ba, smoking.
Oo.
Hihinto ko na.
Mm.
Paano mo hihinto yun eh? Habit mo yun.
Naging habit na eh.
Ika-counter mo. Dapat may ipalit ka na habit.
Hmm.
Uh, mag-iipon na ako. Paano mo sasabihin ipon ka? Hindi ka na, hindi ka naman nag-iipon, hindi ka naman nagtitipid.
Oo.
So, baliwala ang New Year's resolution because New Year's resolutions are coming from the habits that you build. Kaya po December pa lang,
Mm.
Mhm.
pinag-uusapan na namin to. Kaya practicein nyo itong mga natitirang taon ng twenty twenty-four para pag December one, di ba?
Mm.
Hindi,
Oo.
Mm.
hindi yung biglaan dahil pag, in fact, pagdating ng January one, baka lasing ka nung December thirty-one, di ba?
Biglaan. Mm. Oh. <laughs> Iniisip mo yung New Year's resolution mo ng lasing.
Hindi, hindi mo, hindi mo naisip.
<laughs> Ay, hindi pa hindi pa.
Lasing ka kasi, nag-celebrate ka eh.
Lasing eh.
Di ba? Tapos pag nung napagtanto mo,
Mm.
Mm.
uy, dapat pala January one, dapat pala umpisahan ko na yung New Year's resolution.
Mm.
Ay, hindi bale, weekend ngayon eh. Talaga naman mag-uumpisa pa sa first working Monday.
Ah, <laughs>
Ang daming
Uh, di ba? Sa
exception.
excuses eh.
January three. Oh, di mag-iisip ka na. Wala na, tuloy-tuloy na.
Oo.
Oo, totoo yan.
Tuloy-tuloy na.
Mm.
Kasi uh, you are now thinking to justify why the unplanned, unwritten New Year's resolution will not happen.
Mm. Mm.
Mhm.
So, address natin bago maubos ang <laughs> oras natin. Paano ang unang pwedeng gawin dyan? Na na-discuss ko na po kila Angelo at kila Kim.
Mhm.
Huwag na tayo mag-asam ng New Year's resolution na mababago ang buong talambuhay natin ng three hundred sixty degrees
Mhm.
Mm.
or one hundred eighty degrees na iba ang buhay natin. It's not about uh, changing for the mere fact of changing because it's a new year. It's about living the life, di ba? So imagine three hundred sixty-five days. Lagi-lagi. Ang pinangako sa atin ng Panginoon, three hundred sixty-five.
Mm.
Pag minsan nga nasosobrahan eh.
Oh, sixty-six, three hundred sixty-six. Isa.
Bakit?
Leap year.
May leap year tayo, sir.
Ang galing. <laughs> Ang galing sa math nito si Kim.
Siyempre.
Magaling sa math talaga yan.
Magaling to sa math eh.
Basta may plus one lang, sir.
<laughs>
<laughs> Basta plus one lang ang usapan.
<laughs>
So, yun ang pangako sa atin. three hundred sixty-five days in a year.
Pag tinanong ka, pag nag-New Year's resolution kasi, or uh, tawag doon strategic planning eh.
Mm-hmm.
How was your last year ba? Kaya ka nag-New Year's resolution? Ikaw, kayo po, kung tatanungin kayo, how's your twenty twenty-four? Hindi pa natatapos. Hindi pa natatapos twenty twenty-four as, as you watch this. Kaya gusto namin uh, ngayon to ipalabas eh.
Yes.
Ni hindi mo masukat, di ba? Mm, uh, mm, oh, oh, okay, kasi uh, uh, nakabakasyon kami sa uh, Thailand.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, okay ba talaga? Teka, nag-away yata kami noon, noon ganun. Tapos nalubog ako sa utang. Hindi mo talaga alam if it's okay or not, di ba?
Oo. Mm.
Karamihan. Eto, sadyain natin that if we will not have three hundred sixty-five days of one hundred, of a wonderful year, iset natin to have perfect day for us.
Mm.
Yes.
Mabilisan ha. D- practicein nyo po. Identify your, what's a perfect day for you, Angelo? A perfect day is not the day that you accomplished everything, that you finished everything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, perfect day sa akin, uh, di ba, yumaman ako. Hindi, end your result yun eh.
Mm.
What's a perfect day for you? Ikaw, let's go through an exercise.
Opo.
What's a perfect day for you?
Ako po, la, discuss na po natin yung perfect day, sir, ng mga nakaraang episode.
Yeah.
Ang, ang lagi kong ano, sagot dyan, ang uminom ng tubig sa isang araw.
Mm.
Perfect day ko na yun. Hindi, hindi ako mag-absent ng pag-inom ng tubig sa, sa isang araw.
Uh, ngayon, kaya pala walang impact dahil kulang yung pagtuturo ko sa'yo.
Mm-mm.
A perfect day is not the day that you finish everything that you want to finish or get everything that you want to get in the in your life.
Mm.
A perfect day is when from the day you from the time you wake up at up to the time that you slept, talagang ngingiti ka sa sarili mo na that was not a good day. That's a perfect day.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi yung, yun lang ba yun? Nakainom ka ng sapat na tubig? A perfect day for me is nakatrabaho, nakapagtrabaho ko, siguro kung susukatin ko, tatlo, apat na oras of something very significant na may epekto sa ibang tao, na hindi ko kamag-anak at hindi ko uh, kaibigan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katulad nito, uh, yung binubuhos nating oras dito sa ginagawa natin, uh, more than sa, sa pasweldo ba to kaya ko ito ginagawa?
Mm. Mm.
Tingin ko, miski na isa lang yung maapektuhan, parang pwede ko nang bulong sa sarili ko, Lord, ah, meron ako nagawa kahit papano, hindi ko kakilala, hindi ko kaibigan, na-influensyahan ko kahit papano.
Oo. Oo.
Hindi ako yung influencer na sumayaw, nagmura, nag, kung ano ng kalokohan.
Mm.
Mm-hmm.
Sana meron akong naibahagi sa kanila.
Mm.
Sa isang araw din, sana magawa, sana magawa ko yon. Sa parehong araw din, sana makasama ko yung apo ko.
Mm.
Na makakadagdag na kapag siya tumanda, maaalala niya, oh, yung araw na yon, which is the perfect day.
Mm.
Yun yung pumunta kami sa ganito, pumunta kami ng mall pero hindi kami gumastos, pero tuwang-tuwa kami ng grandpa ko.
Mm. Mm.
Gusto ko merong significant kaming ginagawa ng with my apo.
Mm.
Gusto ko nakapagdasal din ako. Sana makapagbasa rin ako ng Bible kasi yan ang lagi ko nakakaligtaan, di ba? Yung minamadali eh, kasi walang repercussion eh.
Mm.
Uh, Lord, mamadali eh, mamaya, mamaya na lang magbabasa.
Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Pero lagi yun, di ba? Lagi nagmamadali. So sana yung mga sinet ko na gagawin, ma- magawa. Yun yung perfect day.
Mhm.
Uh, sana makapag-basketball ako. Kasama ko yung mga anak ko dahil yun ang paborito namin bonding, bonding thing. Hindi bonding na inuman. Gusto ko makapag-basketball kami. If lahat ba yun pwedeng mangyari in one day? Yes.
Mm.
Mhm.
Because it's a perfect day.
Mm.
Hindi, hindi yung not just a good day. So, what's a perfect day for you?
Mm.
Identify it, write it down, plan it. For now, kung December nyo po pinapanood to, practicein nyo po bago matapos ang taon.
Mm.
I-set nyo kailan ang perfect day.
Mhm.
And yung punong-puno ah, hindi per- a perfect day sa akin yung nasa beach ako.
Mm.
Yun, yun ba yun? Nasa beach ako, naka, nasa duyan lang ako.
Sunbathing.
Yeah, I can hear the waves. Hindi po yun yung perfect day. Perfect day yung meron kang ginagawa pang-physical, pang-spiritual, pang-social, pang... Pwede ko bang magawa lahat yun in one day?
Productive.
Yes. A perfect day is a significant, productive day. Hindi yung uh, perfect day sa akin. Ayun, uh, makapag-B G C, magtugs-tugs hanggang umaga. Tapos, uh, ano, may magwalwalan.
Walwalan.
Eh, oo, sige, kung isasama mo yun, eh, twenty-four hours, twenty-four hours mo ba yun? A day is twenty-four hours.
Mm.
So, dagdagan mo pa. What's a perfect day? If you really think about it, hindi pala yun ang perfect day sa akin. Kasi, what's a perfect day for you? The twenty-four hours. Pag may makatulog ng eight hours, kasi di ba meron, how's your day? Sama ng araw ko ngayon, kulang ako sa tulog. O, if it's a perfect day, sapat sa tulog, kapag trabaho, hindi napagalitan, pinuri ng boss, binigyan ng bagong assignment.
Mhm.
Di ba? Hindi yung perfect day kasi na-promote, perfect day kasi nanalo ako ng lotto. Day ba yun? Sa buong araw, ano yung uh, dapat merong aktibidades.
Oo.
Now, instead of New Year's resolution, planuhin niyo po, every week may isang perfect day.
Mhm.
Come twenty twenty-five, the new year. Pero ngayon, the remaining days of twenty twenty-four, pum- ano, is, iplano nyo, dalawa, tatlong araw bago matapos ang taong twenty twenty-four, magkaroon tayo ng perfect day.
Mm.
Tingnan nyo po ang magiging pakiramdam. Ngayon, kung sasabihin nyo, uh, at gagawin mong intentional, ha? Kunwari, kunwari pinapanood nyo po ito ng linggo.
Mm.
Mhm.
Sa Miyerkules, itatak mo na lahat sa banyo, sa kwarto mo, sa paggising mo sa kama, sa cellphone mo, Wednesday, this coming Wednesday is a perfect day.
Mm.
Lagay niyo yung date, December ano. Tapos sisiguraduhin nyo na dapat maging perfect day. Alam mo mangyayari?
Mm.
Uh, dapat excited ka, set nyo yung alarm, gising ka ng alarm, walang tubig, walang tubig.
Mm. Mm.
Mhm.
Dapat maalala mo, teka, perfect day to dapat eh.
Mhm.
Mm.
Hindi ako dapat magmura, hindi ako dapat ma-stress.
Oo.
Yes.
Tawagin ko yung kasama ko sa bahay, baka magtulong pa kami para
Mm.
Mag-igib.
magkaroon ng tubig, mag-igib.
Mhm.
Mm.
Pasok ka sa trabaho. Eh, sinet mo Wednesday, ha? Diba? Ang hirap sumakay.
Mhm.
Ang hirap sumakay. Ang tagal ng Grab, ang tagal ng jeep, nasiraan yung, sirasak yung bus mo, yung M R T tumirik.
Mm.
Pero, teka, perfect day ko to eh.
Perfect date 'to, eh. <chuckles>
So, sige, uh, nung nandun ako sa M R T na tumirik, uh, tumulong ako doon sa matanda, pinaypayan ko.
Mm.
Mhm.
Kasi conscious ka na ayaw mong masisira yung araw.
Mm.
Gusto mo siya maging productive at significant.
Kasi yun yung sinet mo, eh.
Miski na pangit ang mga nangyayari,
Mhm.
Mm.
conscious ka, hindi, perfect day ko to eh.
Mm.
Parang pag-birthday ng tao, di ba?
Oo.
Kasi ngayon, piti birthday, hindi na nagiging perfect day.
Oo.
Di ba nga sinasabi, uh, birthday mo, uh, uh, birthday ko ngayon, kailangan ko magpalibre. Hindi ba? Hindi na masaya, hindi ka na
Opo. Hmm.
Oo.
looking forward, hindi ka na, this, this, this is my day.
Di na exciting, eh, oh.
Oh, dapat that's your day eh. So, pumili ka lang ng perfect day.
Mm.
Once in a week. fifty-two weeks in one year.
Mm.
Ha? Pag tinanong ka ngayon, kamusta ang taong twenty twenty-five mo?
Mm.
Mhm.
Kung fifty-two times, maalala mo yun eh.
Hmm.
Pangit man yung iba, yung fifty-two weeks every Wednesday is a perfect day.
Mm.
Hindi perfect day. Friday po is a perfect day kasi wala nang pasok bukas. Hindi po, yung buong twenty-four hours, doon yung perfect day.
Mm.
Hmm.
Then, fifty-two times in a year lang na sisiguraduhin mo, intentionally, make it a perfect day na productive and significant.
Mm.
Mm.
is better than a New Year's resolution, di ba?
Mm. Oh, yun. Per- perfect talaga. Da- dapat pala ay, ano, yun akin sa akin na Sir Armand, na perfect day nga para sa akin is yung ah, yung makaroon ng kompletong tulog tapos kagaya nung sa inyo, makapag-spend ng time sa aking pamilya, magkaroon ng ah, mga physical activities, yan, basketball or ah, badminton kasama ang pamilya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun, para sa akin perfect day na yun.
Yeah.
Mm. Oh, ikaw dag- dapat dagdagan pa ni Kim. Pagkatapos uminom ng tubig, <laughs> ang
Hindi ko kasi kina-count yun.
Yung alin?
alin?
Yung mga nag ginagawa ko sa buong
Ah,
Hindi, uh, hindi, yun nga, ah, yung perfect day, the whole of twenty-four hours, katu-
araw. Hindi naman siya ano, oo. Basta
oo.
kasama yung tulog.
Yeah.
Oo, dapat dagdagan. Maraming activities pa dapat ang gawin.
Marami naman, pero yun kasi ang mas importante sa'kin.
Oo, oh, ayun. Pero
Hmm.
Hindi, ah,
mm,
<laughs>
yun nga, ah, mali ang mali ang pagkasagot mo, ma'am, kasi
kumain.
Oo.
sinagot mo what's important for you for the day.
Mhm.
Ang tinatanong po, paano po masasabi na you have a perfect full day?
Oo. Mm, sa twenty-four
Mhm.
Oh,
hours.
Ayun.
Oo, dapat productive talaga.
napaka-significant, ah, napaka-specific kailangan kay Ma'am Kim.
Mm.
Sorry na po.
Oh.
<laughs> Gusto mo shot tayo
<laughs>
Naalala ko na nung sinagot mo ako noon.
dyan? Oo.
Naalala ko na, oo nga napag-usa, oh.
Oo, 'di ba sir?
Oo.
Mm.
Natigagil lang ako kaya hindi ako nakareact na sabog ba o lasing ba to si Kim?
Opo. Mm.
Ang perfect day daw sa kanya uminom.
<laughs> Siguro may perfect day ka. Nag-inom ka sa B G C, ah.
Hindi, ah, 'di pa ako nakakapunta dun. <laughs>
<laughs> Eto. Ay, pa, magkakaroon tayo, partner, ng pa- part two nito, ah.
Mhm.
Para kung paano patibayin yung mga gagawin for the new year.
Oo. Oo, kumbaga yung goal, hashtag goal setting natin.
Yes.
Oh, abangan nyo po yan sa pagbabalik ng Pera-pera lang yan. Pero yan po muna ang ating ah, ah, first episode dito sa ating, ah, ato, po, po, post,
First part.
Oo.
first part ng ating ah, programang Pera-pera lang yan. At syempre, ang problema nyo sa pera, aming susolusyonan. Partner!
'Yan, kaya naman maging wais at maging matalino sa paggasta.
Ay, wag na po ma-stress. Pera-pera lang yan.
Pera-pera lang yan.
Nahihirapan ka ba ngayon sa buhay? Pera-pera lang yan. Hindi mo ba mabili ang mga gusto mong bilhin ngayon? Pera-pera lang yan. Kung may lumapit sa'yo at di mo natulungan dahil wala kang maibigay at talagang gustong-gusto mo sanang tulungan, wala kang nagawa. Pera-pera lang yan. Programang magbabago at magpapaangat ng buhay pinansyal mo at mga tips na makabago na sure na makakatulong sa'yo. D W I Z. Pera-pera lang yan. Kasama sina Angelo Bainio at Kim Gomez at mga ekspertong hindi lang pang social media ang mga advices dahil nag-aral at nagpaka-expert talaga. D W I Z. Pera-pera lang yan sa Aliw Channel twenty-three, D W I Z, A M Metro and Mega Manila at sa lahat ng D W I Z News F M Regional Stations. Hatid na nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z.